Hoy! Nandito ako! Hoy! Mga unggoy! Nandito ako!
Hi!
Sarap ba pakiramdam, ha? Ha?
Sandali! Oy! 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 Buksan niyo pinto!
Kawawa naman. Sorry ah.
Ko kasi, naku pare, napasabit ko pa sa away namin.
Sinasadya ko ba?
Pasensya ka na.
Teka, di ba ikaw yung tricycle driver na kaskasero?
Ako nga.
Oo nga, no?
Teka, di ba kayo...
<laughs> Nagpaahit na akong bigote. <laughs>
Yeah.
Pare, dalawang beses na nangyari to. Laking utang mo. Ito.
Okay lang yon. No problem.
Teka, alam mo, mukhang swerte ka sa amin.
Oo nga.
Palagay ko nga. Ako malas.
Pare, pare.
Sorry nga eh.
Pare, gusto mo ba sumali sa grupo namin? Eh, yun naman kung gusto mo lang.
Baka naman ayaw sumama nito sa atin.
Oo nga noon, baka masyado siyang big time.
Anong big time? Gutom nga't naghahanap ng trabaho eh.
Okay, sumama ka sa amin, kami na bahala sa'yo. Kung okay lang sa'yo.
Be, kung okay sa inyo eh, di okay na okay din sa akin.
Yun naman pala eh. Ako nga pala si Rolly.
Hi.
Siya naman si Cleto.
Ikaw naman yung minamadre mo ako sa kanya. Eh, type ko pa naman siya. My name is Cleo. From Cleo.
Petra.
Patra.
<laughs> Siya naman si Alex.
Hello. Hello, Alex. Pasensya ka na. Akala ko babae ka eh. <laughs>
Babae yan.
Ah, Tibo! <laughs> Oh, ay, pasensya ka na, Mare, ha? Ay, pare, ha? <laughs> Ako nga pala si Rocky.
Tipong boxer. Bagay. Rocky.
<laughs> Impake, I mean it.
Rocky.
Ex-boxer ka? Kaya pala parang tadyak na kabayo.
Hindi naman sa pagyayabang. Dating kampiyon ng aking yumaong ama sa kanilang lugar. Sabi niya sa akin, nung nabubuhay siya, malayong kamag-anak namin si Muhammad Ali, George Fraser, Joe Foreman. Kaya, sabi niya sa akin, itayo ko pangalan namin. Teka, ba't ba tila lagi may umahabol sa inyo?
Eh, kasi lahi kami ng habulin eh. Mm.
Ha?
Ah.
<laughs> Bagay na bagay pala tayo.
Bakit?
Eh, lahi di kami nahabulin eh.
Ng aso?
Oo. Eh, hindi. Hindi.
Aray ko.
Halika na nga.
Bye-bye.
Bye. Siguradong matutuwa si Regina pag nalaman niya nakilala ko na yung lalaking pinapangarap ko. <laughs> Dali! Dali! Matutuwa si Jaya kapag binalita ko sa kanya, natagpuan ko na kakambal yung matagal na nawawala.
Jaya? Naku, mga tulog na yata. Bukas na lang.
Bakit?
Gising!
<laughs> Regine! Regine, gising! May babalita ako sa'yo, matutuwa ka.
Pwede bukas na lang. Natutulog na kami.
Jaya! Naku, hindi ka maniniwala kung sino nakita ko!
Hindi mo ba ako nakikita natutulog?
Plada?
Ba?
Ah, hindi kasi, sorry. Masakit pa ang aking skin, sanhi ng sunburn.
Ha?
Alam mo naman yan, habang buhay, sunburn.
Ganon.
Loka-loka. Ano?
Sige, bukas na lang.
Sige na nga, bukas na lang.
Sungit.
Plada.
Bye.
Bye.
Mga babae talaga.
Men, muntik na tayo dun ah.
Oo.
Teka muna. Nakalimutan ko ito bigay kay Regine.
Sige, bigay mo na.
Ginising lang din natin eh. Halika na. Jaya! Regine!
Sinasabi ko na nga be, mga Delilah!
O, hindi ah. Ano, Pompiang?
Ano ba yan? Teka muna, sandali. Ito, baka mapagod kayo masyado. Ito pagkain. Enjoy the night.
Tuloy niyo na nga yan. Good night.
Ay, nako.
Kaya pala mga weirdo yung mga
Mga tibuli pala yung mga... Sabi ko na nga ba.
Langya naman oh.
Oh, bakit na naman?
Eh, parang tinablang ka eh. May nagalit eh.
Akala ko okay lang sa'yo eh.
Pero in fairness ah.